Hi guys, ngayong araw nga pala ay malakas na naman yung ulan kaya ito wala na naman kaming pasok. May pasok nga pala si Saori at Seiichi ngayon. Ako nga sana yung maghahatid sa kanila kaya lang sabi ni Mami Cherry ako na lang daw magbantay kay Shinji, siya na lang daw maghahatid. Kahit nga umuulan, pinapasok na namin yung dalawang bata dahil malapit na silang gumraduate. Nagkapote na nga lang si Mami Cherry para kahit papano hindi siya mabasa ng ulan. Pagkaalis nga nila Mami Cherry, si Shinji naman ito binantayan ko dahil maaga rin gumising. Nakikinig na nga rin si Shinji ng mga Cocomelon at saka ng mga A B C. Kaya lang hindi pa naman masyado nakakanood si Shinji guys dahil maliit pa naman siya. Fast forward, nakauwi na nga pala si Mami Cherry at si Seiichi naman yung ihahatid niya. Inuna-una nga lang pala ni Mami Cherry ng hatid yung mga bata dahil kapag sinakay niya pareho sa bike, mababasa si Seiichi kasi isa lang yung upuan ng bike namin na mayroong bubong. Yung harap kasi nun upuan lang tapos walang bubong kaya mababasa si Seiichi. Si Seiichi guys parang nananaginip pa eh no? Last day na nga pala ni Seiichi ngayon sa school niya kaya kahit umuulan pinapasok na ni Mami Cherry. Graduation na din kasi nila Seiichi bukas guys kaya nakiusap din yung sensei niya na papasukin daw. Halos tatlong taon din kasi sila magkasama ng sensei niya kaya mamimiss talaga to si Seiichi nung teacher niya. Ang hirap din talaga ng gawain ni Mami Cherry sa araw-araw guys eh no? Kapag ka pumapasok ako sa trabaho siya naghahatid sa mga bata araw-araw. Kanina umaga nga ganito nga pala yung panahon, medyo malakas yung ulan tapos malakas din yung hangin. Kaya sabi sa akin ni boss kahapon pa lang wala daw kaming pasok. Huwag kayo mag-alala guys, okay lang yan kasi ang ulan hindi naman natin mapipigil yan. Pagkaalis nga ni Seiichi at saka ni Mami Cherry, eto nagkape naman ako habang binabantayan si Botchog. Fast forward, nakauwi na nga pala si Mami Cherry. Medyo nabasa nga si Mami Cherry kahit nakakapote siya. Sinabi ko kasi sa kanya ako na maghahatid pero sabi niya bantayan ko na lang daw si Shinji. Inis na inis na si Shinji, kakaantay eh. Nung tumila na nga yung ulan ito, pumunta naman ako sa may seven eleven kasi may pinabili sa akin si Mami Cherry. Nagke-crave kasi siya guys nung siopaw na pizza yung flavor. Kaya lang naubusan na siya nung gusto niyang pizza kaya iba na lang yung binili ko. Nagpabili nga rin pala sa akin si Mami Cherry ng crab stick at saka ng juice. Etong chocolate na donut na nga lang yung pinabili niya sa akin. Wala na kasing siopaw na pizza yung flavor. Bumili nga rin pala ako dito ng curry pan. Masarap din to guys kasi parang pandesal yung tinapay niya tapos maanghang yung curry sa loob. Bumili na nga rin pala ako ng isang manok na maanghang, na-miss ko na rin yung manok dito sa may seven eleven. Fast forward, nandito na nga pala ako sa bahay. Eto, nag-aalmusal na kami ni Mami Cherry. Minsan nga pala guys, kahit mga alas diyes na ng umaga, wala pa rin kaming gana kumain ng kanin. Kaya naman pagka umaga, minsan tinapay lang talaga kami. Pagkatapos nga namin mag-almusal, eto si Mami Cherry naglilinis naman ng bahay namin. Binakyum niya nga yung kwarto kasi yung ate ko papunta mamayang gabi. Pero bukas nyo na nga makikita yung ate ko sa vlog dahil gagabihin siya ng uwi. Pagkatapos daw kasi ng trabaho niya, tsaka pa lang siya dediretso sa amin. Kaya medyo niluwagan na nga rin pala namin yung higaan namin dito tapos dinagdagan na rin namin ng sapin. Para pag dumating yung ate ko mamayang gabi, meron siyang tutulugan. Kung hindi nyo nga pala alam guys, training nga pala yung ate ko dito. Sa Gunmakin nga pala siya nakatira ngayon at doon din siya nagtatrabaho. Kaya yung tinitira niya doon, pabahay ng company nila. Pagkatapos nga mag-vacuum ni Mami Cherry doon sa may kwarto namin, ako naman yung nag-vacuum dito sa may kusina at saka sa may sala. Dahil wala nga ako magawa dito sa bahay at tumila na rin naman yung ulan, nilinisan ko na lang tong bike namin kasi medyo madumi na rin. Bihira ako na lang din kasi malinis to guys dahil alam nyo naman busy rin ako sa trabaho. Nagdala nga lang ako dito guys na parang tabo na may sabon. Tapos naglagay na lang ako ng tubig sa may timba dahil sa taas pa nga yung bahay namin. Buti na nga lang guys, mabait yung may-ari ng apartment dito. Nakita niya kasi na naghakot lang ako ng tubig sa may timba. Kaya sabi niya gamitin ko na lang daw tong hose niya na mayroong pambaril ng tubig.
Kapitbahay lang kasi namin guys yung may-ari ng apartment. Tapos medyo may edad na rin siya, parang lola ko na din. At dahil matagal na nga kami rito, medyo kaklose na nga namin kaya mabait talaga sa amin yun. Baka nagtataka kayo bakit naka-t-shirt at short lang ako. Mainit kasi kanina guys kaya hindi na ako nag-jacket at saka nag-pants. Nilinis ko na nga rin pala to guys yung mga natirang bula-bula dito kasi baka maabutan pa nung may-ari ng bahay. Baka sabihin, ang hiram na nga lang ako ng host, di ko pa nilinis yung harapan. Pagkatapos ko nga maglinis ng bike, eto si Shinji kakagising lang daw sabi ni Mami Cherry. Pinantayan ko nga siya ulit dahil si Mami Cherry naglalaba. Tapos eto, nood-nood lang din ng T V kapag ka walang magawa sa bahay. Fast forward, mga bandang alas dos nga ng hapon, lumabas naman ako sa bahay namin. Bibili kasi ako guys ng brake pad ng bike ko kasi upod na upod na, wala ng preno. Tapos yung ilaw naman ng bike ko nasira din kaya bibili rin ako ngayon. Fast forward guys, nandito na nga pala ako sa may bilihan ng gamit ng bike. Pakita ko na nga rin pala sa inyo dito guys yung bike na may sakayan ng bata at saka may makina. Ito yung, guys, ito pala yung presyo ng ano, bike sa Japan na may mga sakayan ng bata. Ayan o. Ganyan din yung presyo ng pagkakabili namin. Ayan o. Nasa uh, sixteen lapad. So kulang ano yan. Kulang seventeen na rin pero ten percent sila. Ayan o. Ayan. Ganyan ang mga presyo nito niyan guys. Yung mga di makina. Ayan o. Tapos may nakita naman ako dito ng ano, mga scooter. Ito. Halos fifteen lapad. Ayan o. Ito naman, anim na lang. Ito. Anim na lapad. Ayan. Ayan. Ito, hindi ko alam kung magkano eh. Kids helmet. Ayan. Walang presyo eh. Ano. Ganda rin, di ba? At dito nga sa may second floor guys, meron ako na-discover, meron palang tindahan ng mga camera dito. Kakabukas lang kasi na itong shop na to kaya hindi ko alam na may ganito pala. Nandito kasi guys yung bala kong bilhin na GoPro twelve. Bala ko din kasi mag-upgrade ng camera para gumanda yung quality ng video natin lalo. Lalo na sa may YouTube namin para pagka nag-shoot kami ng landscape, mas maganda at malawak. Kaya soon next time abangan nyo, magko-content din kami sa YouTube ng mga kung ano-ano. Kaya balak talaga namin mag-invest na ito para gumanda yung quality natin. At saka para makapagsimula na din makagawa ng magandang content sa YouTube. Mahilig ba kayo sa anime figure guys? Meron kasi ako nadaanan dito, mga tindahan din ng anime figure. Merong Dragon Ball, Tokyo Revengers, tapos meron ding mga Gundam. Nalilibang din talaga kasi ako guys kapag ka tumitingin-tingin ako ng mga laruan. Nung bata din kasi ako, hindi kami nakaranas ng mga ganitong laruan dahil wala nga kaming pambili. Ang gaganda ng mga Gundam dito guys oh. Hindi kasi ako masyadong mahilig sa Gundam guys, pero gusto ko lang siyang tignan. Marami nga din pala dito mga remote control na kotse. Tapos meron ding mga Hot Wheels na maliliit na sasakyan dito guys. Alam ko marami ding nagko-collect nito sa Pilipinas eh no. Bumibili sila tapos dinidisplay lang nila. Meron nga din palang mga Tomica dito guys. Ano bang pinagkaiba ng Hot Wheels sa Tomica? Hindi ko kasi alam eh. Ang gaganda ano? Ano?
Ito. Back to the Future. Ganda na ito guys. Oh. Ito siya. Oh. May nakita nga rin pala ako mga Lambo dito guys. Ang sarap siguro ipan-display na ito, no? Siguro next time magkokolek ako ng mga ganito tapos i-display ko na lang sa bahay namin. Nakakamiss nga guys yung Let's Go dati na pinapanood natin sa Pilipinas. Yung kasi yung madalas panoorin ko dati nung bata pa ako. Lalo na yung mga Crush Gear tapos yung Zoids. Ang ganda nga rin na itong Tomica na pulis na nakita ko guys, yung G T R. Nagkokolek ba kayo na ito sa Pinas guys? Comment nyo nga dyan kung may nagkokolek na ito. Sayang guys, kung kasama ko lang si Seiichi matutuwa siya dito kasi mahilig sa train yun eh. Ngayon ko lang kasi nalaman to guys, yung tindahan na to. Ito kasi tindahan na to guys, dati iba yung nakalagay dito. Kaya wala din kami kaalam-alam na may store din pala ng mga laruan malapit sa bahay namin. Buti na lang talaga kanina, nag-ikot-ikot ako kaya nalaman ko. Fast forward guys, nakabili na nga rin pala ako ng brake pad at saka ng ilaw ng bike ko. Bali mga alas tres na nga din pala guys nung natapos ako mag-ikot-ikot. Kaya eto, mga bandang three thirty ng hapon, dinaanan ko na si Saori sa school nila. three thirty din kasi yung uwian nila kaya tamang-tama lang na nag-ikot ako kanina. Fast forward, pagkasundo ko nga kay Saori, sinundo naman namin si Seiichi. Tuwan-tuwa nga si Seiichi nung ako yung sumundo sa kanya. Bihira ko lang din kasi masundo si Saori tsaka si Seiichi, alam niyo naman nasa trabaho ako. Nakabota pa nga si Saori tsaka si Seiichi dahil kanina umaga umuulan. Pagdating naman ng hapon, sobrang init. Kung mapapansin nyo nga yung mukha ni Seiichi guys, lumuluha pa. Pagkakabit ko kasi ng helmet kanina, biglang naipit yung baba niya. Tapos biglang sumigaw, sabi niya itay-itay daw. Yung salitang itay kasi sa Japanese, masakit yun guys. Kaya pag sinabi ni Seiichi itay-itay, ibig sabihin nun, aray, aray, aray. Fast forward, nandito na nga kami sa bahay. Maraming ang uwing gamit si Saori ngayon kasi malapit na silang gumraduate. Kaya yung mga natitirang gamit ni Saori sa school, unti-unti nang pinapauwi. Pagdating nga namin sa bahay, ito madaling-madali na silang pumasok. Tumayo na nga rin si Mami Cherry para ayusin yung mga gamit nila. Ang cute nga na suot na bestida ni Mami Cherry, binigay yan sa kanya ng nanay niya. Inaasar ko nga siya kanina, sabi ko, Manang Cherry, ano po ba ulam? So yan guys, baba ulit ako ng bahay. Tinanggal ko na yung jacket ko tsaka pants. Ang init bigla. Biglang uminit eh, nung hapon. Yung binili natin. Oh. Lagay ko sa bike ko kasi baka ma-aksidente ako, nasira yung ilaw ko eh. Tsaka itong ano, brake pad. Wala nang preno yung bike ko guys, hindi na ako makakagat. Bale, ito guys, niready ko na nga rin pala yung mga gamit ng bike ko. Matagal ko na nga rin palang gamit ang bike na to guys, siguro magtatatlong taon na din. Nabili ko nga pala yung bike na to guys sa halagang tatlot kalahating lapad or thirty-five thousand yen. Kung sa Philippine peso naman guys, nabili ko to ng around thirteen thousand siguro. Pagkatapos ko nga magpalit ng brake pad, nilagyan ko naman ng langis yung kadena. Medyo kinakalawang na rin kasi guys kapag ka nauulan na nawawala yung langis. Madalas pa naman mag-uulan ngayon dito sa Japan tapos wala naman bubong yung parkingan ng bike namin. Bale ito guys, naikabit ko na nga rin pala yung ilaw na nabili ko. Set na nga rin pala yun, harap tsaka likod. Pagkatapos ko nga mag-ayos ng bike, eto si Saori at Seiichi naman nagme-merienda na. Coco Crunch nga pala yung merienda nila guys, tapos nilagyan na lang ng gatas. Ligo na nga rin pala si Saori kasi naliligo na yan mag-isa. Pagkatapos nga magmerienda ni Saori at saka ni Seiichi, kami naman ni Mami Cherry yung kumain. Hindi pa kasi kami nagtatanghalian kaya nung hapon na lang kami kumain. Fast forward, pagkatapos nga namin kumain, pinaliguan ko naman si Shinji.
Kaya eto, binibihisa na ni Mami Cherry. Preskong presko na naman si Botchog. Pwede na naman magpatulo ng laway. Pagkatapos ko nga paliguan si Shinji, eto, pinaliguan ko na rin si Seiichi. Siya na lang kasi yung hindi pa nakakaligo kanina, kaya bago ako mag-edit, pinaliguan ko na rin. Natawa nga ako kay Seiichi kasi sinuklay ko yung buhok niya pa side. Tapos sabi niya ayaw niya raw ng pa side, gusto niya raw yung paangat. Maselan pa eh, no? Kala mo binata na eh. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit next video. Diyan eh, mata ne. Arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye.